Dito ako <laughs> natatawa. A lot of people are asking me kung sino daw binoto ko. Ngayon, magbabago ba yung pagiging tama o mali ng mga sinasabi ko dahil sa binoto ko si Ping Lacson, dahil sa binoto ko si Sara, dahil binoto ko si Duterte, dahil binoto ko si Leni Robredo, dahil binoto ko si Marcos, or kung sino pa mang politiko? Hindi mo ba masabi na tama o mali yung isang bagay or isang aksyon without looking doon sa kung sino yung binoto ng tao? Hindi ba hiwalay yun? Kaya mo namang sabihin kung tama o mali yung pinagagawa ng isang tao kahit sino pa yung binoto niya. So bakit? Bakit tinitignan ng mga tao kung sino binoto mo? Ano, para matik, pag hindi ka nila Kakampink, hindi ka nila ka-uniteam, hindi ka loyalista, hindi ka pinklawan, hindi ka nila kakulay, lahat ng lumabas sa bibig mo mali na. That's partisanship. Napaka-basic ng trap nyo. Walang mahuhulog dyan.